Atasya Mulak tinatanong ng press kung para saan ang kinikita niya ngayong may trabaho na siya. Nauna nang in-interview ang kambal niyang si Andres at ang sagot nito ay ang isi-save ang kita nito. Kaya narito naman ang sagot ni Atasya. <coughs> Savings din at buhay. <laughs> buhay naman, <coughs> naman Um, Of course we're working hard so that we can provide for ourselves. Napaka-matured na mag-isip ni Atasha at ngayon ay may trabaho na sila. Time naman daw na sila naman ang tutulong sa mga parents nila. Rely on them for anything because that's the last thing we want. tapos yung college, yung independent living, all the sacrifices they've made for 20 years. Siyempre naman, it's our turn now. Maliban sa work ni Atasha sa 8 Bulaga, kinukuha din silang dalawa ni Andres bilang modelo ng binge. At marami pang mga endorsement ni Atasha. Pagdating sa Itbulaga, makikitaan mo ng kunting kakulitan si Atasya tulad na lang ng pagsayaw niya sa backstage at napakasimple lang ang kasuutan nito. Pero pagdating naman sa sports or palaro sa naturang programa, hindi naman patatalo si Atasha at ang kanyang team. Seryoso itong ginagawa ang bawat challenge. Banding sayawan naman ng apat na it Bulaga Angels sa dressing room na sina Atasha, Karen Miles at Raisa May. Kasabay na sumayaw sa stage ng mga Itbulaga Angel sa Julia Barito na guest sa Itbulaga para mag-promote ng kanyang movie. Samantala, mga kulitan ganap naman sa gilid ng stage. Pinakilala ni Miles ang mga foreigner na contestant, Kinaray sa Mi at Atasha. Oh, cute ng apat na sina Atasha, Riza, May, Miles at Karen habang sumasayaw sa stage. Natatawa na lang ang mga audience sa kanila.